Good morning, guys! Ayan. Lumabas lang ako para kuhanin yung mga kamatis dahil sa labas nalalamigan sila. Ang itsura nila ay parang ano na oh. So ipinasok ko at yung Robin <laughs> ay biglang pumasok sa pinto. So ngayon nandun siya sa may mga strawberry, nakasiksik siya, gustong lumabas. So inano ko na lang siya. Ayan, so palalabasin natin. Okay, Robin, you ready to go? Are you ready to go? Okay, go. She's free. Yan, nandun na. <laughs> Masaya. Oh, sorry. Oh gosh. <laughs> Bigla siyang pumasok. Tapos gustong lumabas doon kasi, di ba ano siya, glass. Kala siguro niya makakalabas siya. Kala ko na ano kasi biglang boom. Kala ko na ano siya. Nahihilo, buti na lang. Nakalipad. So, nandun na siya. Masaya na siya. Lumabas na siya. Okay, so that's my highlight for today. My Robin na tamsi na bird na ibon na nakapasok sa bahay. Yan, pinakawalan ko na. Buti na lang wala dito si Pepper at si Peanut. Andun sila lumabas naglalakad. So yan, sinabit. Hello guys, uli. Pasok na naman po tayo sa trabaho. Sorry. Masilaw kasi. Yan. Bubuksan ko lang yung gate and then iwanan ko lang kasi sabi ni David siya ang mag ano sa sarado. There you go. Medyo malamig pa. Siguro sa camping namin malamig, malamig din. Ayan, pasok na tayo. 3 until 8 na naman tayo ngayon. Sa Tilyata ako. Okay. Harap ko kayo kung saan ang iharap ko na kayo. So, yan. Harap ko na po kayo. Yan.
Maganda ang panahon. May makulimlim pero ano, hindi umuulan. At malamig. Ayan. Hintayin ko muna makaano yung so, ayan. Bakit umuusok doon? Sana tumigil yung taxi. Hindi taxi kasi. Okay. Dito tayo daan. Ah, pagkaganda. Aanuhin ko muna yan kasi ginagawa ng mga stupid. Yan. Dito tayo dadaan hanggat may bulaklak pa yung mga ano, yung mga cherry blossoms. Hindi na ako nakapamasyal dito. Laging busy sa ano, pagka-garden, Diyos ko po. <laughs> Na ano ako doon sa ano, sa mga ibon. May stress. Grabing mga ibon. Kahapon may bago akong pananim na ano, na kamatis. Tapos iniripat ko siya. Ano, Niripat ko siya. Tapos, iniwan ko lang ng ilang, ilang minutos. Pag ano ko, pagbalik ko, Diyos ko po, yung mga ano, yung mga kamatis nasa labas na ng pot. Grabe mga ibon eh. Ano yun, yung mga magpie, yun ang mahilig magganyan. Busy. Busy. Sana doon na lang ako sa may roundabout. Ay, nako. Busy man ang kalsada. Ay. Oh my Lord. Yung ibang ano, hindi nagbibigay talaga. Yung ibang walang ano. Ay, sorry. Sorry. Hindi ko nakita yun na nag-indicate. Yung ibang driver kasi hindi sila marunong magbigay. Selfish. Selfish yung ibang driver. Gusto nila sila lang ang, akala nila sila ang nagmamay-ari ng kalsada. Kaya minsan, ano rin.
Please beware, we could change our life forever. And I promise you that we will always be together till the end of time. Pag ganitong oras, inaantok ako. Yan, so dito na po tayo guys. Trabaho ulit tayo. Then, I'll see you at 8 o'clock. Or sa bahay. Yan, dito na po tayo sa car park. Time check, it is 2.
Ah, tama ba itong orasan ko? 1 o'clock pa. <laughs> Yung orasan ko mali. Ifo-forward ko kasi ano pa yata ito yung hindi ito yung ano pa to eh. Winter time. So, okay, I'll see you after my work. See you in a bit. Be good. Bye for now. Hello! Hello! Tapos na tayo sa trabaho. Grabe ang mga customer. Ayaw kaming pauwiin. <laughs> Diyos ko po, anong oras na? It's 8 o'clock na, nandyan pa sila. Eh, ba, hindi kami bayan yan pag ano yata, pag nag-overtime. Sige, iharap ko na kayo kung saan tayo pupunta. Okay. Diyos ko po, yung iba naman, na anong oras na nagsha-shopping pa? Alas 8 na eh. Hindi na kami pinauwi. <laughs> Ay, ay, ay. Yung iba pati, ang ano dyan kasi, yung mga may magre-return, yung may magre-return, tapos ano, anong oras na? Alas 8 na, tapos nandyan pa sila. Diyos ko po. Yung isa nagre-return, walang resibo. So, paano kung i-return yung item kung walang ano, resibo? So, yan. Yan, yan. Yung ba kasi sana hindi na sila magsha-shopping pag mga ganong oras na. Wala naman kaming pagkain na ano, binibenta. Puro lang naman sapatos, damit, tsaka mga sports thing.
May bombero at saka ano kaya nangyari? Bombero yun kasi lubong bombero. Tapos may mga police doon. Police car. So yan, Thursday pala ngayon. Wala si David. Naglalaro ng ano. Naglalaro ng tennis yata or badminton.
So yan, dito na po tayo sa bahay. <coughs> Okay, excited na yung dalawa kasi wala si David. Guys, thank you for watching. See you in a bit. <laughs> Hello! Hello, babies! <laughs> Hello! How are you? How are you? This way, this way. This way, Papa. Where's Peanut? Hello, babies! Where's Peanut? Uy! Agoy, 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 agoy. Ah, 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 ah. <laughs> And Pepper. Okay, Peanut, you're so excited. They want to go out. I'm going to let them out for a wee. <laughs> Eh, naamoy ko na yung pizza. Go. <laughs> Maaraw pa. Alas 8, maliwanag pa.